Handa ang Estados Unidos ng Amerika na lusubin ang Venezuela hindi lang para labanan ang mga drug cartel, kundi pati pabagsakin at posibleng alisin o patayin si Pangulong Nikolas Maduro. Pinatutunayan ito ng mga internal na dokumento ng White House at Pentagon na napasakamay ng mga Amerikanong mamamahayag. Ayon sa New York Times, ang administrasyon ni Donald Trump ay bumuo ng ilang plano para magsagawa ng operasyong militar laban sa Venezuela, kabilang na ang posibilidad ng pag-aalis kay Nikolas Maduro. Kasabay nito, inihahanda ng Kagawaran ng Katarungan ng Estados Unidos ang legal na batayan para sa mga aksyong ito upang hindi maakusahan ang Estados Unidos ng pagdedeklara ng digmaan o pagtanggal sa isang pambansang lider. Ayon sa ulat, hindi nagmamadali si Trump magdesisyon at ayaw niyang malagay sa panganib ang mga sundalong Amerikano, pero gusto niya ito. Gusto niya ang ideya na makuha ang kontrol sa mga oil field ng Venezuela. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit sinimulan ng Estados Unidos ang mga operasyon laban sa Venezuela. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon kami nagpo-post ng mabilis na balita. Kung nais ninyong suportahan ang channel sa YouTube, maaari itong gawin sa pamamagitan ng donasyon o bayad na sponsorship subscription. Maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ayon sa New York Times, nagplano ang administrasyon ni Trump ng ilang opsyon para sa aksyong militar sa Venezuela, kabilang ang direktang pag-atake sa militar. Ito ay mga unit ng bansa na nagpoprotekta kay Pangulong Nikolas Maduro. Pati na rin ang mga hakbang para sakupin ang kontrol sa mga oil field ng bansa. Ang mga tagapayo ni Trump ay lumapit sa Kagawaran ng Katarungan ng Estados Unidos para humingi ng karagdagang paliwanag na maaaring magbigay ng legal na batayan para sa anumang aksyong militar. Bukod pa sa kasalukuyang kampanya laban sa mga barkong pinaniniwalaan ni Trump na may dalang droga, ang mga paliwanag na ito ay maaaring magsama ng legal na batayan para sa pag-atake kay Nikolas Maduro mismo na hindi na mangangailangan ng pahintulot ng Kongreso para gumamit ng puwersang militar, lalo na ang magdeklara ng digmaan. Batay sa mga lihim na dokumento, bahagi ito ng planong sakupin ang Venezuela. Ipapahayag na si Maduro at ang kanyang mga matataas na opisyal sa seguridad ay mga pangunahing tao sa kartel ng De Los Soles na kinilala ng administrasyon ni Trump bilang isang grupong narkoterorista.
Kaya naman inihahanda ang legal na batayan na magsasabing ginagawa nitong ganap na lehitimong target si Maduro. Sa kabila ng matagal ng mga legal na pagbabawal ng Amerika sa pagpatay ng mga pambansang lider, anumang pagtatangka na alisin si Maduro ay maglalagay sa administrasyon ni Trump sa mas matinding pagsusuri pagdating sa anumang legal na batayan. Kasama rito ang kalakalan ng droga, pangangailangan ng Amerika sa langis, at pahayag ni Trump na nagpadala ang gobyerno ng Venezuela ng ilegal na imigrante at bilanggo sa Estados Unidos. Kamakailan, gumawa si Trump ng magkasalungat na pahayag tungkol sa kanyang intensyon, layunin, at dahilan sa posibleng aksyong militar sa hinaharap. At nitong mga nakaraang linggo, sinabi niya na ang mga pag-atake sa mga bangka sa Karagatang Caribbean at silangang bahagi ng Karagatang Pasipiko ay palalawakin at ililipat sa mga target sa lupa. Gayunman, di pa ito nangyari. Tinanong kung gusto ng Estados Unidos makipagdigmaan sa Venezuela, sinabi ni Trump, "Nagdududa ako. Hindi ko iniisip pero masama ang trato nila sa amin." At hindi lang tungkol sa droga. Noong panahong iyon, inulit ni Trump ang pahayag na binuksan ni Maduro ang mga bilangguan at mental na ospital at pinadala ang mga miyembro ng gang. Sumagot si Maduro at lumitaw ang mga pagkakataon. Naging pangunahing tao si Iki. Bilang na ba ang mga araw ni Maduro bilang presidente ng Venezuela? Dagdag pa ni Trump, sa tingin ko, oo. At nakakatuwa, ayon sa mga aide, ilang beses nang nagduda si Trump, bahagi na rin ng takot na mabigo ang operasyon. Natatakot si Trump na baka hindi gumana ito. Pero sa parehong panahon, paulit-ulit na tinanong ni Trump kung ano ang maaaring makuha ng Estados Unidos kapalit nito na nagbibigay ng espesyal na pansin sa pagkuha ng bahagi ng halaga ng langis ng Venezuela para sa Estados Unidos. Malamang na hindi kailangang magdesisyon si Trump kahit papaano hanggang sa dumating si Gerald Ford sa Caribbean sa kalagitnaan ng buwang ito. Ito ang pinakamalaki at pinakabagong aircraft carrier ng Estados Unidos. Sa barko ni Ford ay may mahigit limang libong na mandaragat at higit sa pitumpu't lima na mga eroplano para sa pagsalakay, reconnaissance at suporta, kabilang ang mga F labing walo na fighter jets. Simula noong katapusan ng Agosto, may tuloy-tuloy na pagdami ng tropang Amerikano sa rehiyon. Bago dumating ang aircraft carrier, may mga labing-anim na libong sundalong Amerikano na nasa Caribbean Sea. Kalahati ay nasa barkong pandigma, kalahati sa mga base sa Puerto Rico. Nitong mga linggo, nagpadala rin ang Pentagon ng B limampu't dalawa at B one bombers para sa mga misyon malapit sa baybayin ng Venezuela. Idadagdag ko lang na ang B limampu't dalawa ay kayang magdala ng maraming high-precision bombs, habang ang B one ay kayang magdala ng hanggang tatlumpu't Limang toneladang guided at unguided na bala. Ito ang pinakamalaking non-nuclear combat load sa lahat ng eroplano sa arsenal ng Air Force. Dagdag pa, ang Elite isang daan at animnapung Aviation Regiment ng United States Special Operations na nagsagawa ng malalaking counter-terrorist helicopter operations sa Afghanistan, Iraq at Syria. Kamakailan, nagsagawa ng pagsasanay sa baybayin ng Venezuela. Sa ganitong sitwasyon, inalok kay Trump ang tatlong opsyon. Una, ang opsyon ay airstrike sa mga military installations na posibleng ginagamit sa kalakalan ng droga. Layunin nito na tanggalin ang suporta ng militar kay Maduro sa hukbong sandatahan para bumagsak ang kanilang infrastruktura at hindi magtagumpay. Kung sa palagay ni Maduro ay hindi na siya protektado, maaari siyang magtangkang tumakas o habang gumagalaw sa bansa, magiging mas mahina siya laban sa pagdakip ng mga espesyal na ahente ng Estados Unidos. Ngunit maaari rin itong magpatibay sa pagkakaisa ng hukbong sandatahan at sa lider sa mahirap na kalagayan. Dito, parang tabak na may dalawang talim. Ang ikalawang paraan ay nagpapahiwatig ng pagpapadala ng Estados Unidos ng mga puwersa ng espesyal na operasyon tulad ng unit ng Delta ng Hukbo o ika-anim na espesyal na puwersa ng Hukbong Dagat ng Estados Unidos upang hulihin o patayin si Nikolas Maduro. Sa opsyong ito, tatangkain ng administrasyon ni Trump na iwasan ang pagbabawal sa pagpatay sa mga dayuhang lider sa pagsasabing si Maduro ay hindi presidente, kundi pinununo ng narkoteroristang bandidos. Lalo na't hindi kinilala ng Estados Unidos si Maduro bilang presidente ng Venezuela. Ang ikatlong opsyon ay nagmumungkahi ng mas komplikadong plano ng pagpapadala ng mga puwersang kontraterorismo ng Amerika upang sakupin ang kontrol sa mga paliparan at kahit papaano bahagi ng mga infrastruktura ng mga oil field ng Venezuela. Basta sakupin lang ng walang paligoy-ligoy. At itong huling dalawang opsyon ay may mas malaking panganib para sa mga Amerikanong komando sa lupa. Wala pa dyan ang sibilyan, lalo na kung may droga na sangkot. Pwedeng gawin ang mga operasyong militar na ito sa Caracas. Ayon sa mga ulat, nakatutok si Trump sa pinakamalaking reserba ng langis sa mundo sa Venezuela. Paano nga ba sila haharapin? Tanong, ititigil o ipagpapatuloy ba ang export sa Estados Unidos upang mapanatili ang posisyon? Kung mapatalsik si Maduro, ito ang problemang bumabagabag sa administrasyon sa loob ng sampung buwan kahit nang dinoble ni Trump ang gantimpala at tinawag si Maduro na narkoterorista. Kinansela niya. Pero pagkatapos ay pinalawig ang lisensya ng kumpanyang Chevron, isang Amerikanong kumpanya ng langis na haligi ng ekonomiya ng Venezuela.
Ang kasalukuyang lisensya ng Chevron ay kinansela noong Marso sa ilalim ng presyon mula kay Rubio at iba pa. Noong tag-init, bumaba ang export ng Venezuela sa United States, ngunit ang bagong lisensya na may lihim na detalye ay tila hindi agad nagpapahintulot sa kumpanya na magpadala ng pera sa bangko ng Venezuela. Pero gayunpaman, ang pag-export ng langis ng kumpanyang Chevron ay nagbibigay ng tunay na suporta sa ekonomiya ni Maduro na talagang mukhang kakaiba. Nakaka-interes din na sa mga nakaraang buwan, si Maduro ay gumawa ng desperadong pagtatangka na ialok kay Trump ang mga konsesyon sa langis, kabilang ang kontroladong bahagi ng langis ng Venezuela at iba pang mahahalagang mineral. Nangako si Maduro sa mga kumpanyang Amerikano na bubuksan niya ang access sa mga kasalukuyan at hinaharap na proyekto ng langis at ginto at magbibigay ng pribilehiyong kontrata. Sinabi rin ni Maduro na ililihis niya ang export na kasalukuyang papunta sa China at lilimitahan ang mga kontrata sa pagmimina ng mineral sa mga kumpanyang Chino, Iranian at Ruso. Ibig sabihin, sinabi ni Maduro, makinig kayong lahat. Tungkol sa mga mineral, lahat ng nasa ilalim ng lupa, mag-usap at magkasundo tayo, pati sa mga Chino, Iranian at Ruso. Hindi ako magtatrabaho. Pero noong unang bahagi ng Oktubre, tinanggihan ni Trump ang lahat ng alok ni Maduro at lalong bumilis ang pagpapalakas ng puwersang militar sa Estados Unidos. At ito ay nagpapahiwatig na sa White House mas gusto pa rin nilang alisin si Nikolas Maduro at makuha ang kontrol sa langis ng Venezuela, ngunit sa ibang paraan. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinion at conclusion sa komento. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.